Iba talaga dito sa Japan. Nung pagkarating ko nga dito, ang dami kong nakikitang ganitong kulay dilaw sa mga daanan. Curious na curious nga ako kung para saan ba ito dahil bihira lang naman akong makakita or hindi talaga ako nakakakita ng ganito nung ako'y nasa Pilipinas. Kaya naman nung nalaman ko na itong dilaw na daanan na ito ay para sa mga bulag o yung mga medyo mahihina ang paningin, eh talaga nga namang ako'y tuwang-tuwa at napahanga talaga dahil binibigyan talaga nila ng pansin ang mga taong may mga kapansanan sa paningin. Nung nag-search nga ako kung ano ang tawag dito, ay ang tawag nga pala dito ay tactile pavement. Kapag susubukan mo nga dumaan dito, may iba-iba ngang meaning tulad nga nitong mga dire-diretsong ito. Ang ibig sabihin nga ng diretsong ito na mararamdaman mo pag dito ka tumayo ay safe to walk. Nung ako nga ang sumubok na maglakad dito sa dilaw na haba-haba ay okay naman at madali nga lang siyang sundan dahil straight. Ibig sabihin pala nito ay hanggat ganito yung napi-feel kong shape sa aking paa ay safe to walk pa ako. At kapag naman natuntungan ko na itong mga dotted, ibig sabihin ay kailangan mong mag-stop dahil either pwedeng wala ka nang dadaanan or mag-change ka ng direction o kaya naman ay may hagdan kang dadaanan or pwede din namang may pa-crossing ka na kailangan daanan. Yun lamang, dyan eh.